Hello guys, good morning. Share ko lang nga pala kung paano ang tamang paraan sa pagpapaligo ng ating mga manok. Gamit itong washout. Bali, kailangan pag magpapaligo kayo ng inyong manok, kailangan mainit ang panahon. Around 10 a.m. dapat sa umaga. Kailangan mo lang ng balde, tubig, at wash out. Bali, ang isa nga pala nito guys is, bali 10 manok ang pwedeng paliguan nito. Kailangan mo lang ubusin yung laman ng sachet. Tapos siguraduhin mong haluin ng maigi bago mo siya bago paliguan ang ating alagang manok. Kailangan lang natin ibasahin maigi yung lahat ng balahibo ng ating manok para siguradong mamatay lahat ng anib sa kanyang katawan. Kailangan yung kailangan ma-absorb ng balahibo niya yung solusyon, yung may wash out. So, kailangan yung basahin. Siguraduhin yung mababasa lahat ng balahibo niya para siguradong mamamatay yung mga anib. Mga kuto. Ganyan. Kailangan ganyanin nyo. Bukayin nyo yung maigi yung mga pakpak para siguradong ma-absorb yung solusyon.